May pupuntahan kaming gawa ng gunting dito sa Tabaco. Yung mga uh, gunting na talagang ginagamit ng mga traditional barber. Tara, dito sa Tabaco City, Albay. Video lang kami po. Tingnan po namin kung paano kayo gumagawa ng gunting. Ayan, oh. Ito pala yan. Dito ang pandayan ng gunting. Kuya, anong materyales na ginagamit na bakal dito? Ah, mga mulye. Magaganda klaseng bakal. Yung sasakyan. Mga sasakyan ano? So, oh. Ayan, oh. Ganyan ginagawa pala yan. Grabe, oh. Para nagpapanday ng itak.
Oh, ganun lang, oh.
Oh. <laughs>
Oh.
Yung mga gunting nila for processing. Tapos nandito pa. Ayan, oh. Mga wala pang tornilyo. Minumuliho nila.
Magaling.
Ito yung mga gunting na gawang tabako. Ito naman yung itak. Kung tawagin ay tabak, kaya tabako eh. Ano, gaganda oh. Ito yung mga, ano, tapos na na gunting, yung mga finish na talaga. Ito na po yung final na finish na pambenta na talaga to. Uh, ito po ay para sa mga pangtela. Pantela. Ito naman yung gawang tabako talaga, ayan oh. May Tabaco City.
Yung iba kasi doon mga ano na eh, mga order na.
Oh. Ah, mga order na. Gaganda. Meron dito mga itak, oh, ang dami oh.
Mga maliliit, may mga.
Mga ready to, ano to, mga pambenta na, mga tapos na, no.
Opo, tapos minsan may mga ano din kami, yung sarungan na tinatawag, yung may kahoy.
Oh. Tapos may mga gunting pa rito na ready, lalagyan na lang ng mga tornilyo.
Oo.
Ayun, oh.
Na hindi pa ano.
Oh, ayan.
Nag-start ang ah, paggawa ng itak, gunting dito sa Tabaco, ah, mainly, ah, more than te- ten decades ago. So, ah, yung lolo ko, yung papa ni Papa, isa sa mga pioneer ng pandayan dito sa sa Kubo particularly. Nawala siya in ah, several years, pero yung business pinagpatuloy ng aking ah, tatay, ng aming family, uh, last twenty eighteen. So until now, uh, operating pa rin yung pandayan namin and may mga Madami kami mga finished products na itak, gunting, and dinideliver din namin ito sa iba-ibang lugar, sa Maynila, sa ibang parte ng Bicol. At uh, marami rin kaming mga ibang uh, customer na dumadayo dito makakuha ng mga quality products na yung paggawa ng pandayan na ito ay mula sa sa mulye o yung bakal na primary source ng itak at gunting, and ginagawa ito sa pandayan. Uh, hinahasa doon yung mga products hanggang sa finished products, patalim ng mga ito. Um, after that, uh, doon na namin binebenta yung mga quality products na tinatangkilik ng maraming mga, uh, unang-una yung mga barbero, yung mga uh, gunting na ginagamit nila kasi yun yung mas uh, ideal nila, yung mga preferred nila, yung traditional way ng paggugupit. And ganoon din sa mga pantela, sa mga iba pang mga uh, consumers, mga ibang suppliers na nag-avail ng aming mga products. So hanggang ngayon, patuloy pa rin kaming uh, gumagawa ng mga quality products na talagang uh, durable and pwedeng gamitin sa mahaba pang panahon.
Ito yung uh, page nila. Dito kayo pwedeng umorder. I-message nyo lang sila dito sa F L Burak Cutlery. Yan. Meron silang itak or gulok or tabak kung tawagin. Siyempre, meron din silang gunting at meron din silang gunting para sa tela.